Lakad pa uwi. Lakat. Ayan oh. Nangangalahati na ba tayo?
Di pa po.
<laughs> Ay, malapit na tayo. Nangangalahati na.
Recording lang yan, kuya.
Record lang.
Sige na, lakad na. Adi, Papa. Papa, ka dito. Bita ito. Adi, Papa. Ako niya. Niya. Iya ko na Papa, duhala. Kay Papa AJ, kay Papa Ugoy. Ano Papa Loy? Wala tayong ano.
Takla yan. <laughs> Sige lang, sige lang. Ikaw una ka na.
Ay, nagitma ka ni Papa. Kita ka.
Ito si Mawin.
Giinutot.
<laughs> Kabag.
Wala kami utot na nanay. Ayaw ko gusto na nimo baba.
Dinginan, kargada oh. Baba na.
Ang mabagal ka 1 hour.
Ayan. Inutot ah.